Noong October seven, twenty twenty-three, sinalakay ng Hamas ang mga teritoryo na okupado ng Israel. Ang Hamas ang nakikilalang nangungunang grupo ng mga Muslim sa Gaza, malapit sa Egypt at Red Sea. Ang isa pang natitirang teritoryo ng mga Muslim ay nasa West Bank, na kung saan ay naririto ang Jerusalem. Ang Palestinian National Authority ang kinikilalang gobyerno ng kabuuan ng Palestine, hindi ang Hamas. Ang kasalukuyang kinikilalang pangulo ng Palestine ay si Mahmoud Abbas, isang miyembro ng kalabang partido ng Hamas, ang Fatah. Masalimuot ang politika na umiiral sa mga Palestino at makikita sa kanila ang kawalan ng pagkakaisa. Minsan ay umabot pa sa digmaan ang hidwaan ng Fatah at Hamas. Noong two thousand seven, sinalakay ng Hamas ang Gaza at ito ay napasakamay nila hanggang sa panahon ngayon. Sa tinawag na Fatah-Hamas Civil War ay daan-daang Muslim ang namatay. May iba't ibang opinyon ng mga tao sa pagiging lehitimo ng Hamas at ang inaangkin nitong jihad. Kaya marapat na sa mga pagtalakay tungkol sa Palestine ay maalis muna ang mga opinyon at pananaw ng tao at sikapin nating makarating sa makatwirang konklusyon sa pamagitan ng mga pamantayan ng ating relihiyon. Matindi ang pinagdaan ng kalupitan ng mga Palestino sa kamay ng mga Hudyo mula noong nineteen forty-eight sa isang pangyayari na tinawag ng mga Muslim bilang An-Nakba, ang sakuna. Ang Palestina ay hinati sa pagitan ng isang Jewish at Palestinian state di umano. Habang lumalaon, palaki ng palaki ang mga teritoryo na inokupahan ng Estado ng Israel. Sa dami ng mga kalupitan na ito, nakalimutan natin minsan na ang mga Muslim din sa Palestina ay nakakagawa rin ng kawalang katarungan laban sa mga inosenteng tao. Sa buong kasaysayan ng Hamas at iba pang mga grupong nagpapakilala na nasa jihad sa Palestine, napupuno ito ng mga pagsalakay sa mga sibilyan sa pamagitan ng suicide bombing, pambobomba at iba pa, lalo na laban sa mga sibilyan sa mga lugar ng mga sibilyan tulad ng mga pamilihan, lansangan at iba pa. Maaring ang marami sa mga ibinibintang na mga insidente na ito ay hindi totoo at gawa-gawa lamang. Subalit marapat para sa Muslim ang manindigan sa katarungan at magtakwil sa kawalang katarungan. Lahat ng pagsalakay na ito laban sa mga sibilyan ay ginawa nila sa kanilang katwiran na ang sibilyan na Hudyo ay sundalo rin. Subalit ito ay baluktot na katwiran. Ang isang sundalong kalaban na wala sa labanan ay hindi maaaring pinsalain, lalo naman ang sibilyan na wala namang tangan na armas upang pinsalain ng sinumang Muslim upang maging dahilan na ipagtanggol ng mga Muslim ang kanilang mga sarili laban sa taong ito. Sukdulang ito ay kanilang mapatay. At lalong hindi dapat pinsalain ng mga bata, matatanda, at kababaihan na walang kalaban-laban.
Tuwing ang gagawin ng mga grupong ito ang kanilang mga pagsalakay sa anyo ng terorismo, ay gumaganti sa kanila ang Israel ng mas matinding ganti at pawang mga sibilyan din ng mga Palestino ang nabibiktima, na siyang isa ring puna sa pamunuan ng Hamas, na tila ginagamit na lamang din nila ang mga sibilyan na Palestino upang maging mitsa para makakuha ng simpatya laban sa Israel at suportahan sila. Ganito rin ang ISIS. Sa kasagsagan ng kanilang pangiengganyo sa mga Muslim, ay ginamit din nila ang usapin sa Palestine sa kanilang propaganda. Sa isang rally ng mga Muslim sa Mindanao State University noong twenty fourteen, ginamit ng ISIS sympathizers ang okasyon na ito upang ipakilala ang kanilang mga sarili na hukbong mapagpalaya ng mga Muslim. Bagaman nalalaman natin na pawang mga Muslim lamang ang sinalakay ng ISIS at hindi sila kailanman nakipagdigmaan sa Israel. Hindi natin kailanman kinakampihan ang pang-aapi ng mga Hudyo sa mga Muslim. Subalit ang sino mang nagnanais magjihad o makibaka sa landas ni Allah ay marapat na gawin ito sa tamang pagkakatupad nito. Ang gawin nito alang-alang kay Allah unang-una, hindi dahil sa nasyonalismo o pagkatribo-tribo o pagkakapangkat-pangkat. Ang jihad bilang isang paraan ng pagpapangibabaw ng salita ni Allah ay marapat na gawin alang-alang kay Allah, una at higit sa lahat. Ikalawang mahalagang bagay tungkol sa jihad ay gawin ito ayon sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pumatay ng kalaban kung paano siya pumatay ng kalaban at mangalaga sa sibilyan kahit pa sila ay mga mamamayan ng mga kalaban katulad ng ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang dalawang kondisyon upang matanggap ang mabubuti nating mga gawa at marapat na ang mga Muslim ay magpayuhan palagi sa dalawang ito upang hindi masayang ang ating gawaing mabubuti katulad ng jihad na sa pamagitan ng maling layunin at maling pagkakatupad nito ay maaaring mawawalan ng saysay. Maaring hindi nagkukulang sa tapang ang Hamas at ang iba pang nakikibaka sa landas ni Allah sa Palestine at sa iba pang mga lugar. Subalit marapat na paalalahanan natin palagi ang ating mga sarili ng sinabi ni Allah, makibaka sa landas ni Allah sa tamang pakikibaka. Ang tamang pakikibaka ay ang pakikibaka na tanggap ni Allah at inshallah ay gagantimpalaan niya sa pamagitan ng tagumpay sa labanan o karangalan sa kamatayan sa landas ni Allah bilang isang syahid o martir para sa Islam. Kailanman ay hindi maaaring haluan ng terorismo ang jihad. Kailanman ay hindi maaaring gantihan ang pang-aapi sa pamagitan ng isa pang pang-aapi. Saksi si Allah na ang mga Palestino ay palaging laman ng panalangin ng mga Muslim sa buong mundo kahit walang ganitong insidente ng kaguluhan na nababalitaan.